And malapit na tayong makalabas.
Magandang gabi. Isang multimilyonaryong developer ng ari-arian na madalas umasta na parang siya ay higit pa sa batas ay napatunayang nagkasala sa Old Bailey ng pagpatay na walang plano.
Ipinadala ni Van Hoogstraten ang kanyang mga tauhan sa bahay ni Mohammad Raj sa Sutton, Surrey. Sinaksak at binaril nila siya, naantala ang paghatol para masuri siya ng psychiatrist. Binalaan ng hukom na maaaring pagdusahan niya ang habang buhay na pagkakakulong.
Sa wakas, so hinatulan si Nick ng sampung taon sa kulungan. Naging milyonaryo si Nick sa edad na dalawampu't dalawang taon sa pagtitinda ng mga selyo sa paaralan. Pagkaraan ng isang taon, nakulong siya dahil sa pag-atake ng granada sa isang kasosyo sa negosyo. Sa Laluza, tinulungan pa niya ang pagpapalawak ng kanyang reputasyon. Bilang landlord sa iskwater, inilarawan niya ang mga nangungupahan bilang marurumi batay sa kanyang sariling mga pahayag na may galit sa kanila. Nagtayo siya ng palasyo sa kanyang lupain at ipinagbawal ang daanan ng publiko. Sila ay mga naglalakad-lakad na scavenger na nanghihimasok.
Kung gusto mo, sa lupa at ari-arian ng iba.
At pinakamahalaga, inamin niya sa telebisyon na malamang ay walang awa siya at malamang ay marahas.
Diretsong personal na paghihiganti ang ginagawa ko. Sa tingin ko, nasabi ko na rin sa publiko noon na puputulin ko sana ang ari niya.
Uh, pumayag siyang ipakita sa akin ang palasyo ng Hamilton kung saan dati nakatago ang lahat ng kanyang yaman.
Ayoko ng mga nakakainis na tinik na nagkalat dito. Huh?
Itinayo ito para tumagal ng libu-libong taon. Dito ilalagay ang lahat ng kanyang mahahalagang ari-arian upang gawing walang hanggan ang kanyang kayamanan at itali ito magpakailanman para walang ibang makinabang dito.
Hindi ako masaya dahil napapansin ko ang pinsalang ginagawa ng usa sa mga batang puno.
Ang bahay ni Nick, ang pinakamalaking pribadong bahay na itinayo sa Britanya sa loob ng mahigit isang siglo, ay nagkakahalaga na ng dalawampu't walong milyon pero matagal nang hindi natatrabaho. Ano ang plano for the game?
Ah, may mga plano ba sa ngayon? Mas mahahalagang issue ang inaasikaso ko ngayon.
Ipinagpaliban mo na ba ang pagtatapos nito kung ganon?
Hindi ko ito ipinagpaliban, hindi. Lahat ng ito ay kalokohan, mga korap na hukom at gawa-gawa ng pulis. Sila ang dahilan kung bakit naantala ito.
Totoo ba, Nick, na may mausoleum dun sa loob?
Oo, eh, yun ang mausoleum doon. Kita mo yung dulo na bahagi, yung malayong silangang pavilion, may dagdag na palapag sa ilalim niyon. Doon mismo ang mausoleum.
Ah, kamusta mga pare? Magandang umaga. Ah, sana maganda ang araw nyo. Ah, kakalapag ko lang sa London at kukunin ko na ang package ko bago ako sunduin ng mga kaibigan ko.
Ano ako, boss?
Sige, alis na ako. Niloko ako ni na Neil at David na nasa maling paliparan daw sila at naniwala ako sa kanila noong una. Kamusta mga pare? Okay lang ba kayo?
Ayos lang pare, mali yung paliparan niya. Naisahan niya ako, naisahan niya ako.
Na-vlog mo ba yon? Hindi. Ay, naligaw ka. Mga pare, kararating lang natin dito sa unang araw ng U K trip. At parang talo tayo pero parang hindi rin dahil ayaw naming mamatay. Kahit na ang taong ito ay isang henyo at may kamanghamanghang imahinasyon. Ah, uh, at parang hindi ko alam pero kung titingnan mo lang tulad ng ang pinakakinamumuhian na tao sa Britanya, siya ang lalabas. Nikolas Van Hoogstraten, naalala mo ba yon? Ah, uh, tandaan mo ang pangalan. Isa siyang negosyanteng Briton na sangkot sa mga ari-arian. Oo, isa talaga siyang negosyanteng bigatin. Sobrang yaman. Yeah, hindi ako sigurado kung ano na ang ginagawa niya ngayon. Dumaan lang kami dito at may isang lokal na nagsabi sa amin tungkol sa lugar at sinabi na, "Uy, may maganda at abandonadong mansyon diyan." Uh, naisip namin, yeah, sige na, kina, kina, naghahanap kami ng kaunting impormasyon tungkol sa kanya pero hindi natin alam kung ano pang maaaring malaman ng balita. Palagi nilang pinalalabas na mas higit ang isang tao kaysa sa kung ano talaga sila. Alam mo yon, hindi mo talaga alam, baka mabuting tao pala siya at baka ang media ay puro kalokohan lang at puro kasinungalingan ang pinapakita. Yeah, ma, hindi mo talaga alam pero basta, basta nandito lang ako at pinapanood ng banda na tumutugtog. Yan ang gustong-gusto kong gawin. At ipapakita ko sa inyo, kaya yun ang gagawin ko ngayon. Siguro pwede tayong mag-explore sa loob. Alam ko na may ilang mga explorer na sa YouTube. Sa tingin ko doon sila nag-explore sa loob, pero narinig ko rin na may mga nomad na nakatira sa lugar na yon. Hindi ko alam kung bakit. Siguro bawal sila doon. Hindi ko alam pero mukhang nananakit daw sila ng mga tao. Pero susubukan namin ang makakaya. Kung hindi, ayos lang, magpapatuloy na lang kami. Si Herb ay Diyos. Kung naririnig ninyo kami,
Ibigay niyo sa amin ang inyong kapangyarihan. Bumaba kayo, tulungan niyo kami. Papasukin niyo kami. Nararamdaman ko, nararamdaman ko, Steve. Mag-ingat ka, mag-ingat ka!
Ay, ito rin pala. Pasensya.
Astig, wala na ito.
Oo, titingnan natin ng mas malapitan at aalamin kung sino ang mga taong iyon at bakit sila nandoon. Sa pagkakaalam ko, maaring ganap ng inabandona ang lugar na ito at may mga iskwater na lang na nakatira dito ngayon. Gusto lang naming makasiguro. Kaya may mga tao pa rin doon?
Mukhang tinutukan niya ng baril, imposible.
Siguradong hindi niya gagalawin ang taong ito.
So, nandito lang kami nagpapahinga, baka kumuha kami ng kwago, at ngayon lang namin nalaman na ang halaga ng net worth ng taong ito ay napakalaki.
Mag-focus, limang daang milyong libra.
Isang daang milyong libra.
Kaya sa dolyar ng West, magkano lang yon?
Nasa pitong daang milyon ka na.
Kaya kumikita siya ng pitong daang milyon.
Kaya kumikita siya ng pitong daang milyon kada taon.
Hindi kapani-paniwala yon kasi yaman ko siya.
Ano? Kaya mong iwanan ng isang lugar na ganyan?
Hindi ito golf na inuupuan natin, pare. Apat na pong milyong piso ito.
Apat na pong milyong piso ay wala lang sa taong to at isa siyang tycoon sa mga ari-arian. Lahat yon galing sa property, gintong palikuran, tama.
Oo.
Wow.
Grabe, grabe talaga yan.
Kaya niyang bumili ng isang bansa, kita mo.
Anong gagawin mo sa milyon?
May malamang titigil na ako, titigil ka na rin, ibig kong sabihin na uh, nasa tuktok ka na ng mundo, pare. Oo, bibilhin ko siguro lahat ng lumang ari-arian. Iikot ako, oo, tama, bibilhin ko lahat ng abandonadong simbahan. Uh, lahat ng mga urbex, papapasukin ko ng libre, pero kami, makakapasok kami ng libre, di ba? Oo, makakapasok ang mga to. Ang galing nun, anong gagawin mo sa limandaang milyon? Ha, alam mo, aalis ako ng bansa at maglalakbay sa buong mundo. Alam mo ba, namimiss ko kung bumili ako ng isang bagay na isang daang piso, maiinis ako kapag nawala ko yon. Itong taong to, may milyon na lang na iniwan sa isang bukid na parang wala lang. Nakakabaliw, di ba? Milyon.
Ngayon, kini may limandaang milyon ako. Anong gagawin ko? Anong gagawin mo? Anong gagawin ko? Akin na yon.
Oo, oh, syempre, pwede mong gawin ang gusto mo.
Ginagawa mo.
Steve Ronin, anong gagawin mo sa limang daang milyon?
Kukunin kitang cameraman.
Sumama ka sa akin sa pangalawang pagkakataon.
Kukunin ko si Neil bilang bodyguard ko.
Oh, gets ko yan. Talagang ganun siya.
Wala akong wall bounce dito. Oh.
Oh, tapos alagaan mo siya.
At pagkatapos ay gagawin ko.
Bibilhan ko si Neil ng protina.
Oo.
Yan na yon, mas malaki. Pero hindi ko alam. Nakakarating ito sa buong mundo na ginagawa ko na rin naman.
Limang daang milyon.
Bibili ako ng mansion na aabot ng dalawang daang milyong piso para sa sarili ko. Tingnan natin kung gaano kalaki ang pwede kong makuha.
Sa palagay mo ba, kung pupunta tayo sa gate at magmakaawa, baka ibigay niya?
Opisina ng team, di ba? Sige na, please.
Oo. Oo.
Siguro pumunta na lang tayo doon at sabihin natin, oo, ang net worth natin ay isang bilyon.
Mas malaki ang ibabayad namin sa'yo kaysa sa taong yon, grabe.
Oo, grabe talaga.
Sa isang normal na dalawampu't limang taong mortgage, ang dalawang milyong piso kada taon ang pinag-uusapan para sa mortgage mo. Ngayon, hatiin mo yan sa labindalawa. Ano yon? Dalawang daang libong libra kada buwan.
Grabe.
Para rentahan yung lugar na yon ng limampung libo kada linggo.
Alam mo, gagawa ako.
Gagawa ko ng lumulutang na bahay sa ere.
Oo.
Nandiyan na si Steve Rowling. Sige, uwi na ako. Kita kits.
Pwede kang lumutang papunta sa kahit anong bansa na gusto mo gamit ang bahay mo. Ibig kong sabihin, tara na. Eksakto.
Ang galing nun.
Sana yumaman tayo, mga tol. May pupuntahan na tayo.
Parang magiging katulad siya ng hot air balloon, parang ganun. Tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo.
Pero totoong bahay o mansyon talaga.
Lumipat na.
Castillo, kung napanood niyo na yung anime na yon.
Bahay ulap, oh.
Aba, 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 tingnan mo kung sino to. Tama yan, tama. pitumpu't limang oras na pahinga. Ha, ha, ha.
Pahinga. Hindi, walang pahinga. Yun, huminto lang. Oh.
Ay, grabe. Siguro nga siya yon.
Pakiramdam mo, basura ka. Mas mabilis pa lumipad papuntang Greece kaysa doon. Ayos ka lang?
Ganon katagal ang inabot ng biyahe ko papunta rito.
Oo, oh, alam ko.
Biro lang, mga walong oras lang talaga pero halos tama na rin, di ba?
Kumusta kayo? Nice na makilala kayo. Nice na makilala ka, pare. Nice na makilala ka, tol. Oo nga pala, hindi pa nakikilala ng dalawang to si Daniel. Hindi ko pa rin kayo nakikilala dati. Masaya akong makilala ulit kayo, bro. At ikaw rin, pare. Saan nga ulit tayo pupunta?
Kung saan man tayo dalhin ng hangin.
Oh.
Nandito na tayo pabalik. Bobby, nakita mo na ba ang mansyon?
Di pa, nasa golf course ako, pare.
<laughs> Pare, dapat makita mo ang mansyon. Baka gusto mong paliparin ang drone mo.
Dapat ba natin tuklasin yun? Hindi.
Pare, dapat ko nang tigilan ang pagsasabi sa'yo na paliparin ang drone mo. Ah, hindi ko na dapat sinasabi sa'yo na paliparin ang drone mo?
Sige, tol. Tama na. Hindi na maulit to. Dapat paliparin mo ulit ang drone mo. Dapat talagang paliparin mo ulit ang drone mo.
Pasensya na sa maling pagmamotivate ko sa'yo. Hindi ko sinasadya.
Uh, diretso sa lalamunan. Ang sama ng pakiramdam ko. Dapat itago mo na lang ang controller mo bilang... Iniisip ko nga talagang ibenta na lang ito. Oo, pati na rin ang mga baterya. Ayon sa eBay, may mga tao raw na magbabayad ng mga pitumpu't limang libra. Talaga? Libra. Para lang sa isang baterya?
Naisip ko, kung ibebenta ko yung dalawang Mavic Air na baterya, controller at charging bank, baka makakuha ako ng dalawang daang pounds o higit pa. Ayos na yon.
Eh, so gusto ng mga tao malaman ng tungkol sa drone.
So may bago kang drone.
May bago kang drone, di ba?
Bumili ako ng isa pang Mavic Pro drone. Ayos yan.
Babalik tayo sa mga kuweba.
Oo nga, babalik tayo. Lilipat ulit tayo.
Uh, akala ko pupunta na tayo doon ngayon. Oo, oo, oo.
Maghihiganti ako diyan sa kuweba na yan. Ayos ba? Ikaw rin. Ipapakita ko sa'yo, ginoong kuweba. Abangan mo.
Uh, mga kaibigan, abangan na nyo nga hindi ko alam ang mangyayari. Baka bumalik kami sa sasakyan o kuweba, baka hindi rin. Kailangan kong sundin ang kutob ko dito. Pero nagkita-kita na kami ulit. Halos kumpleto na ang tropa. Oo nga.
Inja.
Kilala mo sina Josh at Robin sa madidilim na sining. Abala sila po sa kanilang gawain ngayon, pero magkikita-kita kami mamayang gabi. Tama, tignan mo yan.
Ganyan kami dito. Oo, oh, oh, kaya ko rin gawin iyan. Uy, pare, mag-ingat ka sa mga braso mo, bro. Diretso hanggang sa lubid.
Uy, ayos ka lang ba?
Sa dulo.
Mga siyam at kalahating talampakan lang kami.
Sige, nahanap na natin ang daan natin.
Dumaan na talaga dito ang mga sports pero naputol ang barbed wire. May nakita akong kakaunting medyo kakaibang lugar doon.
May nakita ka ring parang maliit na mansion sa tabi ng lawa. Ito na yun ngayon. Papalapit na tayo ng papalapit. Dadaan lang tayo sa gubat na ito. Makikita mo ang ilang bahagi ng mansion na parang hindi totoo. Gustong gusto ko ito. Masarap ang pakiramdam sa sa bagay na di ko pa nakikita dati.
Tingnan mo ang mansion, tingnan mo ang mga donut.
Hindi ka panipaniwala ito. Kakalabas lang natin sa gubat at ang makita lahat ng ito ay sobrang astig. Ah, nakakamangha talaga ang lugar na ito. Naiisip ko na lang kung ano ang itsura nito kapag tapos na talaga.
Uy! Narinig namin ang ugong ng chainsaw.
Magseryoso ka. May mga gypsy na nakatira at nagbabantay dito. Tandaan mo yan. And hindi sila nagbibiro. Eh, di tayo dadaan doon. Narinig lang natin yung chainsaw. Di naman natin nakita yung tao. Ah, uh, pero gusto lang naming lubos na makasiguro. Marami na kaming naririnig tungkol sa lugar na to at sa mga ginagawa ng mga tao rito. Kaya dapat namin sa lahat para maging isang daang porsyento ligtas at iwasan ang mga panganib. Tapos niyon daong diong modality cam. May ilan na natatakot at may ilan ding kumpiyansa. Bilang manlalakbay, nandito lang kami para mag-explore at magdokumento. Wala nang iba. Sobrang hanga kami sa lugar na ito. Yung bala sa shell ng baril. Kaya may mga taong nagpapaputok talaga dito. Totoo pala ang mga kwento.
Tingnan mo to.
Ay, may barbed wire sa gitna ng gubat kung saan tayo naroroon. Sobrang lalim na ng pinasok natin at nandito to. Pero may daan din.
Kumusta kayo dyan sa likod? Diyos ko, may tao doon. Grabe, lahat tayo ay nasa gubat lang.
Sbaki ay nag-ikot sa paligid.
Oh?
Uh, di ko kayang i-zoom in ng ganon kalayo pero nakikita namin may lalaking nagpuputol ng damo.
Kakababa lang niya dun sa malaking puno, di ba?
Oh. Meron tayong munting kaibigan. Isang fesan, papalapit siya sa atin. Halika rito, Fesan.
Nakikita ko ang paraan para makapasok na hindi nasisira ang mga bintana.
May nakita akong ilang mga bintana na tinakpan ng tabla.
May mga bintana na tinakpan ng tabla. Baka pwede nating alisin ang mga tabla nang hindi binabasag ang mga bintana.
Pre, siguradong palaging chinecheck ng taong to ang mga bintana araw-araw.
Naniniwala akong bihira lang may gumagawa nito kada linggo, kaya ganun na lang.
May nakita akong bukas na bintana pero kailangan pang akyatin ang scaffolding, ganun lang kaliit.
May nakita akong tatlong bintanang hugis silindro na mukhang mabigat.
Hindi nila binubuksan ang mga yun.
Pwede ninyong subukan. Matutuwa akong panoorin kayo pero ayos na ako.
Kung sino man ang gustong gawin iyon, pwede niya itong gawin. Gagawin mo ba o magpapahinga ka lang dito?
So, yung mga ayaw gawin, magpahinga lang dito, tapos yung mga gusto, pumasok na lang.
Oo nga, mas maganda nga kung mas kaunti ang tao, hindi ka agad mapapansin. Kailangan lang ninyong magmadali, ha?
Sige, ito, ito ang mga alam natin. Isa lang ang tao dito, isang matandang lalaki, oh.
Matandang lalaki, sige.
Mayroon tayong dalawang matandang maintenance na lalaki.
Hindi natin alam kung ilan talaga ang tao doon. Sinabi natin wala pero dalawa pala at maaaring mas marami pa.
Hintayin mo hanggang sa...
Maaaring nga sila F I na nagpapahinga o may ginagawang trabaho sa loob ng gusali tulad sa pangunahing bahagi. Kung makapasok kayo, saludo ako. Panoorin nyo rin ang mga video nila. Team effort ato, sana pala rin kami. Oo, mahal ko kayo. Hindi nyo dapat marinig yun.
Sige, siguro. Ako rin. Maibabahagi ko ang mga kuha ko kung nais nyo.
Uh, ayokong may kinalaman dito. Ayokong may kinalaman dito. Okay? At paki-blur na lang ang mukha ko. Siya ang nagsabi sa amin na pumunta rito.
Planado na pala ni Nicolas ang pag-message sa akin kasama si Josh. Tinanong ko kung paano niya ako nahanap.
Kaibigan ko itong taong to. Kasama niyang magtapon si Josh.
Tingin ko sinet up tayo ni Josh. Pagpasok natin, tatawagan niya ang pulis.
Ngayon na naiisip ko, lagi siyang mukhang isang nomad.
Dapat ba siyang magsagawa ng ritual ngayon? Uh, mag-enjoy ka sa pagpapatay niya? Sige. Talagang nag-e-explore tayo. Kasama ang mga pampalamig ngayon.
Yayakapin ko kayo. Ingat kayo, pare.
Ingat sa paglabas, pare.
Bro, good luck. Magiging maganda ang araw mo. Tara na.
Sasama ka, hindi ka makakapagsinungaling. Ito ang pinakaduwag sa lahat.
Mga tol, pupunta tayo sa isang bawal na lugar at pagdating natin dito, mapapahiya ang mga viewers mo sa'yo, bro.
Grabe, nagre-record na to ngayon.
O huwag mag-livestream ng plano na pumunta sa bawal na lugar at maghintay sa gubat. Sinasabi mo sa mga nanonood sa livestream na paparating ka. Hindi ka na pwedeng umatras. Ikaw lang ang taong nandito na nangako. Ikaw lang ang taong nandito na nangako, tol. Naintindihan ko na ayaw pumunta ni Justin. Hindi kami nakatulog at ginawa niya itong kalokohan. Naranasan na rin namin to kasama ang mga Ruso. Pero hindi pa ako sumasagot. Baka nagpapahinga lang kami dito.
Sino ang sasama? Sino ang sasama? Ako ay punta.
Tayong tatlo, Steve. Lumalapit ka na. Tara na, kailangan ko ng backup. Pwede bang may maghawak ng bag ko?
Pwede mo bang hawakan ang backpack ko? Kailangan ko rin ang backpack ko.
Uh, teka, Chase, hindi ka dito tumatakbo.
Oh, huwag kang tumakbo dito.
Alagaan mo siya. Alagaan mo siya.
May nakita akong van?
Sobrang sobrang lapit na namin. Literal na katabi na namin ang gusali. Iniisip kong akyatin ito pero siguradong hindi magandang ideya. Mga dalawampung taon nang naririto ang bagay na tunang walang kahoy. Lahat yata ng bintana ay tinakpan ng tabla. Diyan tayo papasok, mismo diyan.
Tignan mo sa taas, gaano ba kalayo? Hindi naman sira, tara na.
Ito ba mismo? Oo, oo.
Kung titingnan mo rin yung itaas na bahagi, makikita mo kung gaano nakataas ang umakyat. Ah.
Mabubunyag tayo ng todo at aabutin pa ng mga limang minuto bago tayo makarating sa bintanang iyon.
Pero para makapasok tayo, kailangan nating umakyat sa isa sa mga bintana dahil walang pinto. Bukas pupunta ako para mag-enjoy.
Magpapadala muna tayo ng isang tao para tingnan kung paano makakapasok. Nakita natin yung bukas na bintana pero sumilip muna ang isa para siguradong makakalusot lahat. Isipin mo kung biglang bumagsak yung scaffolding.
Huwag mong sabihin yan. Matibay naman itong scaffolding na to. Sino man dyan, pindutin niyo yung thumbs up para kay Card.
Inaakala rin ni Roman na may nakita siyang tao sa ibaba.
May nakita akong gumalaw pataas. Baka kotse lang yon.
Sige, dapat magtago na tayo. Umalis tayo sa lantad na lugar.
Binoboring niyo ako mga pare.
May nakita rin akong lalaki dun sa ibaba, sa tingin ko.
Tumayo ka lang dyan, huwag gagalaw. Di ka namin nakikita. Hindi ka namin makita. Pwede ka naming tulungan. Nakikita mo pa siya. Ako, oo, nakikita ko na siya ngayon. Malapit na malapit sila, malapit na malapit sila.
Aalis na ako dito. Halika na. Umalis na tayo.
Wala nang paraan para makalabas.
Wala nang paraan para makalabas.
Wala nang oras para makalabas. Ito na.
Uh, kailangan na nating tumakas. Pangatlong beses ko nang nakakakita ng uh, nagpaputok ng shotgun. Eh, may dalawang nakita ako sa gubat ng livestream. May mga pagpatay na nagaganap dito. Hindi mo alam ang pwedeng mangyari. Sa tingin ko dapat na tayong umalis dito.
May isa dito at may isa dito. May isa dito.
Aalis na tayo dito. Nagsasalita na si Baki.
Tingnan mo, nagsasalita siya. Simulan mo na. Mukhang talagang nag-aalala siya.
Sige, titingnan namin kung ano magagawa namin. Sige, pare.
Narinig nilang may paparating na tao. Pinatay nila ang grass cutter. Nawala ang lalaki. Malapit na silang umalis nang bumalik sila dala ang gasolina at muling nilagyan ang grass cutter. Tapos nawala ulit kaya tumakbo sila. Umalis sila dito.
Sige.
Kinuha nila ang kotse.
Aling daan tayo lalabas? Doon ba?
Lalabas lang tayo sa parehong daan na pinasukan natin. Maglalakad tayo ng mabilis. Maglalakad tayo ng mabilis.
Tumabi kayo sa akin. Nakaberdeng pangitaas ako. Sige.
Tumayo ka sa kaliwa ko. Kailan ka alis? Sige. Malapit na tayong makalabas.